Wala na nga bigas si Athena mga mamis at dapat ay magsasaing na ako, kaya naman nagpunta na nga kami ni Daddy dito sa Kai Mall para nga bumili ng kanyang bigas dito sa loob ng Robinson. Dapat nga talaga ay ako lang mag-isa pupunta dito sa may Kai Mall para nga bumili ng bigas, pero sabi ni Daddy sama na daw siya kasi mahirap na daw baka maagaw ako sa kanya. Charot! <laughs> Pagpasok nga namin dito sa loob ng Robinson, nagpunta nga agad kami ni Daddy kung saan nakalagay yung mga bigas nila. Buti nga minabutan pa kaming red rice dahil sakto isang piraso na lang to. Dalawang kilo pala mga mamis to, umaabot naman to kay Athena ng dalawang linggo. Sa Puregold talaga kami bumibili ng red rice ni Athena, pero kasi kahapon nagpunta kami doon ay out of stock na, kaya napilitan kami magpunta dito. Mas mura kasi ng konti doon sa Puregold. Bumili na nga din pala kami ng itlog kasi nga wala na rin itlog kahapon sa Puregold. Tapos kumuha na din kami ng lettuce ni Daddy. Yung lettuce kasi kahapon sa Puregold medyo mga lanta na kaya hindi na kami kumuha. Tapos kumuha lang din pala kami ng wheat bread. Ayun lang naman yung mga binili namin, yung mga kailangan lang, at pagkatapos nagpunta na nga kami dito sa cashier para makapagbayad na. Nagmamadali na nga kami ni Daddy umuwi kasi nga meron kaming darating na bisita sa bahay dahil meron kaming ipapagawa. Hindi nga ako nakapag-video pero nandito na nga kami sa bahay at pagdating nga namin dito agad ko nga inasikaso itong bigas na nabili namin. Itong dalawang kilong bigas pala na to mga mami, say saktong-sakto lang siya dito sa nabili kong lagayan. At dahil mga bandang hapon naman na dadating yung mga bisita ko, eh isang gatang lang yung sinaing ko. Pero kung sakali naman na gusto nilang kumain ng kanin ay pwedeng pwede naman din to kasi nga pag sinaing naman tong isang gatang na to ay para akong nagsaing ng dalawang gatang na at kasyang-kasya na yun sa pang tatlong tao. Habang inaantay ko nga na mababad yung red rice, ito nga't magluluto muna ako ng almusal namin. Yes mga mamis, kahit tanghalian na ay mag-aalmusal pa lang kami, pero isasabay ko na din lutuin yung magiging ulam ni Athena. Si Athena naman talaga mga mamis ay nakapag-almusal na, pero kami ni Daddy ay hindi pa. Bali magluluto nga ako ng tatlong itlog kasi gusto ko mag-egg sandwich. Pinagsabay-sabay ko na ngang isa lang yung tatlong itlog dito sa kawali para nga isahang luto na lang. At nung maluluto na nga yung mga itlog, sinunod ko na ngang isa lang dito yung embutido na ipapaulam ko kay Athena. Bali ito yung ulamin ni Athena, embutido tapos itlog. Kanina nga nung pauwi kami ni Daddy, may nakita kami nagtitinda ng hotdog kaya naman bumili kami ng dalawang peraso kasi nga parang trip ni Daddy kumain ng hotdog. Hindi na kami bumibili ng maraming hotdog mga mamis kasi ayaw nga namin si Athena madalas kumakain ng hotdog. Nung nakatapos na nga ako magluto, tinawag ko na si Athena para makain na ng pananghalian niya kasi kanina pa naman siya nag-almusal. Tingnan mo nga tuwang-tuwa siya sa ulam niya. Niloloko nga siya na kunwari hindi para sa kanya yon. Nung nasikaso ko naman ay pagkain ni Athena, sunod ko naman inasikaso itong gulay ni Daddy. Bumili nga kami ng lettuce kanina para nga ipapalaman niya dito sa tinapay niya. Pagkatapos ko naman asikasuhin yung lettuce ni Daddy, lumabas nga ako dito sa labas para nga kunin yung mga sinampay kasi nga sakto naman ay tuyo na din to para nga mamayang gabi ay matiklop ko na. Pero hindi nga lahat ay tuyo kasi nga itong mga nasa sipitan ay hindi pa tuyo. Mga bandang hapon naman, sakto ay dumating na nga yung kuya ko. Dala-dala niya na talaga itong mga plywood na to at dito na lang niya binuo. Surak nga pala yung pinapagawa ko sa kuya ko. Sa bahay pa lang talaga ay pinutol-putol o nilagari niya na yan para nga pagdating dito ay bubuin na lang.
Habang busy nga yung kuya ko sa paggawa ng shoe rack na pinapagawa ko, ito namang si Daddy ay busy naman sa pag-aalaga dito sa pamangkin ko. Hindi ko talaga inaasahan na kasama ni kuya itong dalawang pamangkin ko, yung ate niya tsaka itong baby. Kung naalala niyo, meron akong vlog dati, may naalagaan akong baby. Ito na siya ngayon mga mamis, one year old na siya at magto two years old na nga. Inistorbo ko nga muna si Daddy at tsaka yung pamangkin ko sa pagkain nila kasi nga sabi ko kay Daddy, tanggalin muna nga namin itong mga nakalagay dito banda sa bintana dahil sabi nga ng kuya ko, unahin niya daw munang ikabit yung ipapakabit ko sa kanya na blind curtain.
Oh! Ano pinag... Oh! Ano pinagagawa mo sa kuya?
Ayun nga, habang busy-busy kami tinatanggal unti-unti yung mga gamit dito. Ito naman pamangkin ko, nalaglag na lang bigla dun sa sopa. Mga alas singko ng hapon na nga to mga mamis, kaya naman yung kuya ko naghahabol na sa oras. Sabi nga niya, unahin na lang daw muna niyang ikabit yung nabili kong blind curtain kasi daw baka mamaya magdilim na tapos maistorbo yung mga kapitbahay kasi nga gagamit siya ng barena dito. Total naman ay i-assemble na lang niya yung shoe rack na pinapagawa ko kaya ito na lang daw muna yung unahin niya. Nakakatuwa mga mamis, alam niyo ba itong blind curtains na to ay nabili ko to nung August pa talaga. At yung pinambili ko ng blind curtains na to mga mamis ay katas to ng pagpapa-order ko ng mga pichi-pichi. At pagkatapos, yung kalahati ng pinambili ko neto ay sobra doon sa nagbigay sa akin ng pambili ng sampayan ko. Ngayong September lang namin to pinakabit kasi nga nanghingi pa talaga ako kay Daddy ng ipambabayad sa kuya ko. Syempre kahit kuya ko yan mga mamis, kailangan namin siyang bayaran kahit hindi naman siya nagpapabayad. Lalo na nga naman ay may trabaho yung kuya ko tapos inistorbo lang namin siya. At hindi rin naman talaga papayag si Daddy mga mamis na hindi kami mag-aabot sa kuya ko kahit papano. Dapat nga talaga mga mamis ay nung mga nakaraang linggo pa pupunta dito yung kuya ko para nga magawa na itong aking blind curtain. Pero kinakancel ko nga muna kasi gusto ko pag nagpunta rito yung kuya ko, isahan na lang yung mga ipapagawa namin. Pero sabi nga ni Daddy para matapos na nga daw yung mga pinoproblema ko, ipapuntahin ko na nga daw si kuya kapag walang pasok para nga daw may pagawa na namin yung mga dapat ipagawa. Ito nga habang bising-busy kami dito na nag-aasikaso, bising-busy din yung pamangkin ko doon nagkukalikot ng kung ano-ano. Kung napansin nyo nga mga mami, habang tinatanggal ni kuya yung mga kortina ko, kung napansin nyo nga ay tatlong patong yun kasi nga ayaw talaga namin na pinapasukan ng sinag ng liwanag itong bahay namin dahil nga alam nyo naman na dito lang talaga kami ni Daddy natutulog sa may sala. Hirap kasi talaga kami makatulog mga mamis kapag merong sinag ng liwanag. Lalo na ako mga mamis, madaling araw na talaga ako nakatulog dahil nga sa mga nararamdaman ng katawan ko. And si Daddy naman panggabi yung trabaho niya kaya kailangan pagdating ng umaga ay nakatulog siya ng maayos. Ayun at habang nagbabarena nga si kuya ay natakot yung pamangkin ko kaya naman kinuha agad siya ni Daddy. Hindi ko na nga nabidyohan mga mamis pero ito nga't natapos ng ikabit ng kuya ko yung blind curtain namin. Napili ko pala ay dark gray. Gusto ko sana ay black pero parang mas okay talaga kapag dark gray.
Medyo may sinag pa nga din ng liwanag na nanggagaling sa labas pero sabi ko nga ay gagawan ko na lang ng paraan para hindi kami masilaw. Nung naikabit ko na nga yung kortina, ito nga't isa-isa ko na ulit ibinalik yung mga gamit dito. Hindi na ako tinulungan ni Daddy kasi si Daddy ng mga oras na yun ay lumabas kasi itong pamangkin ko na maliit ay pinapakialaman niya yung fruit tea ni Athena sa rep na hindi na nga pwedeng inumin kasi baka sumakit yung tiyan niya kaya bibilan na lang siya ni Daddy ng panibago. Hindi ko pa nga tuluyang natatapos linisin doon banda sa sala pero sabi nga ng kuya ko ay linisin ko na banda dito sa may likod para nga mailagay na dito yung ginawa niyang shoe rack. Etong shoe rack talaga mga mamis, dapat talaga ay bibili na lang ako online pero sabi ko mas okay siguro kung magpapagawa na nga lang ako sa kuya ko. Kasi mga mamis, bukod talaga sa mga nakikita niyong sapatos na pakalat-kalat sa ilalim ng lamesa, sa ilalim ng sopa ko, ay isa talaga sa mga problema ko itong mga helmet nga na wala din talagang maayos na lagayan. Itong shoe rack na pinagawa ko mga mamis ay sa chat lang kami nag-usap ng kuya ko. Talagang sinukat-sukat ko lang siya, yung kakasya lang talaga dito sa likod ng pinto namin. Nakakatuwa nga mga mamis kasi nagtugma yung pag-uusap namin ng kuya ko and ganito talaga yung gusto ko. Bukod pala sa blind curtain, pati na rin sa shoe rack na pinagawa ko mga mamis, isa pala sa pinaayos namin ni Daddy dito sa kuya ko ay itong lock ng pinto namin. Ang tagal na namin nakatira dito sa apartment na to mga mamis, pero hindi talaga maayos yung lock ng pinto na to at ngayon lang talaga namin napaayos. Dati kasi mga mamis, kapag sinasara namin tong pinto tapos ilalak na namin ay hindi siya masyadong lalak. Kung napansin nyo, hanggang ganyan lang yung pinakalak niya. Pero ngayon nga na naipagawa na namin siya sa kuya ko ay talaga namang humihiga na ng sobra yung lock at talagang lock na lock na siya. Pagkatapos nga na matagal na pagtitiis, finally nga ay nagawa na rin tong lock ng pinto.
Huwag mo malaglag.
Bye-bye, Zoe! Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Wait lang!
Nung natapos na nga si kuya sa ginagawa niya ay nagpahinga nga lang siya saglit at pagkatapos umuwi na din sila kasi nga baka gabihin pa sila sa daan. Pinadala na din pala namin yung bike ni Athena mga mamis kasi nga na-stuck lang dito at hindi naman niya ginagamit. Literal nga na isang beses lang talagang nagamit ni Athena yun at pagkatapos ilang oras lang at hindi niya na ulit ginamit dahil ayaw niya talagang lumabas ng bahay mga mamis. Kesa nga tuluyang mabulok yung bike niya dito sa amin dahil nauulanan lang din naman doon banda sa terrace, pinadala ko na nga sa kuya ko at sabi ko sa kanya siya na lang yung bahala kung ano yung gagawin niya doon, kung gusto niyang ibenta or paggamit na lang din sa mga pamangkin ko. Nung nakalis na nga sila kuya, ako nga ay nakapaglinis na ng husto at si Athena naman ay lumabas ng kwarto at tinignan niya tong bintana namin. Nakakatuwa nga ngayon mga mamis kasi hindi na kami mahihirapan kung sakaling ang gusto namin magbukas ng bintana ay hindi na namin kailangan itali pa yung kortina para lang pumasok yung liwanag. Kung dati nga ay ganito yung itsura ng kortina namin, bawat gilid talaga ay meron kayong makikitang sipit dahil ayaw talaga namin ng may pumapasok na liwanag. Ngayon nga ay ganito na yung itsura. Mas umaliwalas nga ngayon yung itsura ng sala namin dahil nga dito sa blind curtain na nabili ko. Ang size nga pala netong nabili kong blind curtain mga mamis ay one thirty by one sixty. Yung presyo pala neto mga mamis ay depende sa size ng bibilihin yung blind curtain. Pero ako nabili ko to ng six hundred five pesos. Bibili na nga lang ako nung kinakabit sa bintana para nga hindi ganun kasilaw, pero hindi pa nga ngayon. Sa ngayon ay gagawan ko na lang muna ng paraan para nga hindi pumasok yung sinag ng liwanag dito sa amin. Ang mahalaga naman ngayon ay kahit papano ay maganda na yung kurtina namin at hindi na masakit sa mata. At dahil nga napagod na ako kinagabihan, kinabukasan ko naman na inasikaso itong pinagawa kong shoe rack. Ngayon ko pa nga lang pinaglalagay yung mga sapatos ni Athena pati na rin ni Daddy dito. Ako naman ay wala akong sapatos mga mamis kasi nga simula nung nagkasakit ako at nagkaroon na ng diferensya yung mga paa ko ay hindi ko na talaga kayang magsuot ng mga sapatos. At hindi rin naman talaga kasi ako mahilig sa sapatos mga mamis kahit dati pa naman nung wala pang diferensya tong mga paa ko kasi nga parang naiinitan ako or nasisikipan yung mga paa ko. Nakakatuwa nga mga mamis kasi hindi lang mga sapatos at yung mga helmet ang pwede kong ilagay dito, pati na rin yung mga bag ko ay pwede ko pang ilagay. Etong shoe rack na pinagawa ko pala mga mami sa kuya ko ay hindi ko talaga pinalagyan ng kahoy kasi sabi ko para nga hindi masyadong mabigat para kapag maglilinis ako ay hindi ako mabibigatan iusog-usog tong shoe rack. Kung dati nga ganito yung itsura niya mga mamis ko, nakikita nyo naman yung helmet ay wala talagang maayos na lagayan. Tapos yung laundry namin ay palaging puno, pero dahil may helmet din kasi yan sa ilalim kaya parang palaging puno. Gaya nga sa sala mga mamis ay mas umaliwalas na nga din yung itsura dito banda sa aking laundry area na ngayon ay lagayan na ng mga sapatos. Pati nga yung isang gitara ni Daddy ay nagkaroon na rin ng lagayan banda sa taas, pati yung mga basahan namin. Plano kong pinturahan to mga mamis pero hindi nga muna ngayon, sa susunod na lang kapag nakaipon ako pambiling pintura.